Hi! Good evening! Dahil tamad na tamad ako magluto at wala akong maisip lutuin, niyaya ko na lang ang mga kids para kumain kami dito sa KFC. Tamang-tama naman, simula nung dumating kami nung December, pangalawang beses pa lang namin matitikman ang KFC.
Mami, call out ko po, 5078 para sa
Okay, thank you.
Kaya habang inaantay namin yung aming order, e-enjoy muna namin yung aming ice cream sundae. Kaya ito yung order namin. Mahilig ako sa chocolate, kaya chocolate sundae yung sa akin. Si Kendall tsaka si Aliyah naman, mahilig sila sa strawberry, kaya yun ang in-order ko para sa kanila.
Mismo sa tapat ng ano.
Eto at dumating na rin yung aming order. Dalawang chicken panshot, isang spaghetti and nuggets ang in-order ko. At isa namang chicken with rice and mushroom soup, and meron din siyang mashed potato.
Mami, dito kayo magtago.
First time ko matikman ang KFC spaghetti, kaya eto, titikman ko na. Pati na rin po ang chicken panshot ng KFC, first time ko lang ito matikman. I'm so sorry, hindi ko alam kung ako lang ba yung hindi nasarapan sa spaghetti ng KFC. So, kahit mga anak ko, hindi rin nila nagustuhan. So, after namin kumain, eto, umuwi na kami at sumakay na kami ng tricycle pa uwi. Tamang-tama naman nag-enjoy si Mayor kasi mabait yung sinakyan namin tricycle. Pumayag siya na isakay si Mayor sa harapan. So, hindi nyo lang alam, sobrang happy niya. Kaya tuwang-tuwa talaga itong bata. After namin umuwi, eto nagpahinga na dahil gabi na. So eto kinabukasan, pumunta kami sa CSI para mag-grocery naman.
Okay, get na kahit anong gusto. <laughs> Ikaw, Clark. <laughs>
Mami, sabihin mo sa kanila ng ano, nang bigyan mo si Clark ng biscuit. Bigyan mo si Clark na ano.
Pagkatapos naman namin mag-grocery, dumaan na rin kami sa gilid ng CSI. Sa labasan lang po ito. At bumili na rin kami ng prutas dahil mahilig sa prutas ang mga anak ko. Namiss na daw nila ang apple kaya ito binilhan ko na rin. Tamang-tama, mura to ngayon. 25 pesos lang ang isa. Bumili ako ng tatlo para saktong tigi-isa sila. At bumili na rin ako ng lansones. Isa rin kasi itong paborito nila. At bandang hapon naman, nagpa-schedule naman ako para magpa-pedicure kasi mukha ng luya yung paa ko. Simula nung dumating kami ng December, hindi ko man lang napa-foot spa yung paa ko. Kaya buti na lang ngayon nagkaroon ako ng time. So ayan, pumipili na ako kung anong magandang kulay para sa paa ko.
Itong dalawang kulay na to, mukhang maganda sa akin. Sabi ng nagmamanicure, maganda daw yung kuko ko kasi hindi nasanay sa kutkot dahil makapal pa daw yung kuko ng paa ko. Oo nga naman kasi hindi ako mahilig magkutkot. Bale kapag nililinis ko yung paa ko, yung kuko ko sa paa, pinapalitan ko lang ng Cutex, tapos yun na, tapos na.
Ganda.
Tapos ganun lang, nag-change lang ako ng Cutex, kaya ganyan, hindi siya nasanay sa kutkot. Bandang huli, kulay red din pala ang gusto ko. Ayan, favorite ko talaga ang red kahit noon pa. Sobrang ganda kasi tignan at nakakaputi. Eto, hinaantay ko na lang matuyo yung kuko ko. After ko nga pala dito, bumili na rin ako ng pasalubong para sa mga anak ko. So, bumili na rin ako ng chocolate cake sa Goldilocks dahil pare-parehas kaming mahilig sa chocolate.
Ayan yung ating chocolate cake. Mahilig ako sa dark chocolate cake. Magmerienda muna tayo. Yan, kakain tayo ng cake. Ayan, favorite namin ng mga anak ko to. Pati mga anak ko, chocolate cake din. Tayo. Sarap oh. Mahilig din ba kayo sa chocolate cake, guys?
Yeah.
Merienda time! Kain tayo. Ayan. Namiss nyo na rin ba ang chocolate cake ng Goldilocks? Ayan, first time nila makakita ng kite.
Sa Philippines.
Asan na?
Sa kanya yan. Yun, ano, white na yun sa kanya yan.
Ayun.
Sa kanya yan. Ay, maganda dito sa Philippines kasi hanggang sa taas. Kaya papunta na sa baba.
Ayan, bibili kami ng ice cream. Ayan. Kuya, anong meron? Ah, yung ganun, yung ano, yung cone, kuya.
May vanilla, may gold.
Ayan, yan, yung ganyang cone. Magkano po?
25.
Sige po, apat.
Vanilla tapos ano, chocolate. <laughs>
<laughs>
Strawberry ang meron.
Ay, doon na lang po, kuya. Ayun. Araw-araw ka po dumadaan dito?
Sa Linggo lang.
Ay, sa madaling ko. Sige po.
Kung sa ano, sa may likod.
Ay, sige po. <laughs> So, Kendall, Saturday and Sunday lang daw siya nagtitinda. So, ayan. Pag ganitong oras, baba na kayo, okay?
Para first time nila matikman yung ano, yung ganitong ice cream.
Mas masarap to kaysa yung Selecta.
Ay, wow. Sige po, kuya. First time lang nila makatikim ng ganyan na ice cream. Mas masarap pa daw sa Selecta. O, di ba? Mas mura pa yan. Ikaw gumagawa, kuya?
Opo.
Ah, siya po. Matagal mo ng negosyo yan po?
12 years na.
Ay, 12 years na. Wow, ang tagal na po ah.
Ang dami.
12 years na. Ha?
Tsaka ang dami pang ice cream.
Yan, salamat po.
Teka, teka. Let's go.
Happy. Okay. Thank you, thank you. Okay.
Thank you po.
Ayan, masarap siya. Only 25 pesos. Yummy? Masarap?
Yummy. Yummy.
Gustuhan niyo?
Oo, nagustuhan ko.
Ano, Clark? Masarap yan?
Masarap.
Ay, mas gusto mo ice cream sa Japan o dito sa Philippines?
Dito sa Philippines.
Mm.